Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. So, pasensya na sa mga hindi po napapansin. Kami ay hindi po tumatanggap ng lock profile at naka-fake account po ang gamit. Kailangan po yung mga original account nyo po, mga madam ko. Okay? So, checking energies tayo. Okay. Pasensya na kayo. Medyo <clears throat> hindi kayo agad-agad ma, ano ha, but we are trying best, our best para kayo ay masagot, mga madam ko. So, meron kayo ditong something magulo. Okay? Um, nag-overthink, pag-aalala. Kasi ang dami mong plano, ano? Meron pong iba sa inyo, meron kayong na, uh, natuklasan, nalaman, okay? But still pa rin, good energy yan. Kasi yung last ninyo is Page of Earth. Okay. Oh, ayan. So, tingnan mo. Um, dahil sa yung pag-iisip, pag-overthink, siguro meron sa inyo na long distance sa family. Okay, meron din pong mga O F W. Or pwede rin nasa Pilipinas, nasa Manila nagtatrabaho, pero nasa probinsya yung, uh, yung anak, yung mga ganon, okay? So, I think yung mga single dyan, mukhang may isang taong uh, makikilala ka, okay? Yung mga single, please, um, kailangan makilala nyo po yan ng maigi. Kasi, pangalawang pagkakataon na pagkakamali mo na yan. So, kailangan mo talaga na hindi na magkamali dyan pagdating sa bagay na yan, okay? Kahit pangatlo, pang-apat pa man yan, sana ay walang uh, dara, uh, dadanas ng mga ganyan. Kasi talagang ikaw rin po ang magdudusa niyan. Okay. So, ang iba po sa inyo ay mayroon mga first time magtrabaho sa ibang bansa. Okay? Meron mga first time kumayod. Meron mga nakikita ko na parang um, gusto mo naman ito. Meron nahihirapan sa studies, meron nahihirapan sa work, sa trabaho, or yung kasama mo, possible din po yun. And minsan, I think meron pong taong nagbibigay din sa inyo ng problema. Okay, kasi two air and sinagot ka ni ten fire or sinundan.
The Empress and the... Okay. So, so better to check yung mga anak ninyo kung meron po kayong anak, kung meron po kayong na something na ospital, na tao, ano man, better to i-check nyo po ito. Okay? Mild lang naman po ito. Parang magkukos lang po sa'yo ng pagkaisip. Okay? But may nakikita naman ako malalampasan mo to eh. O, diba? Yan. So, um, okay. Kung sa tingin mo na may third party yung person mo, and I think mukhang balisa ka din, iniisip mo na, iniisip niya kaya yung third party niya? Or magkakasama kaya sila? Or gagawa kaya ito ng paraan para magkita sila? Like, ganun po yung mga sinasabi mo. So, very negative. Okay? Napaka-negative po lahat. Okay. So, um, I think meron kang natutunan sa inyong relasyon or pangloloko ng iyong partner. Okay? Kasi transformations uh, nasa huli. Um, siguro nakaranas kayo ng call off, break up, or naglimit kayo sa isa't isa para siyang natauhan. Okay? So, bakit siya natauhan? Okay. So, nag-cause ito ng sa kanyang malala through financial. Okay? Um, meron akong nakikita dito, some of you ay hindi nyo alam na binibigyan pala ito ng expensive things or effort ng person mo. It's either binabahay to or kasama siya. Kung O F W po kayo, ganon. So, parang eh. So, meron iba dito parang binabahay na talaga. Okay? Binabahay and ginagastusan. Control siya sa pera. Ayan, oh. King of Air and, sorry. Control niya ito sa pera, yung person niya. Ayan. So, I think some of you parang you're dealing with the person na parang ang yabang-yabang porket may pera na siya. And parang talagang sa, sa inyong dalawa ay if ever siya ang binayayaan ng Diyos, uh, yun ang problema eh. Nagiging sakim siya sa pera. Okay? But kung ikaw man ang mas may kaya or may pera, um, I think medyo um, naiinsulto siya nung time na magkasama siguro kayo. Yun, parang nasasaktan mo siya the way ka magsalita. Kung hindi man ito possible time and effort, okay? Um, walang naging, wala siyang naging freedom. Okay, so, kaya parang napag-isip niya ng parang kailangan niya daw maging malaya. Diba? Parang nakakabwisit lang yung mga may ganitong partner na yung iniisip pa nila yung kaligayahan nila. Okay? So, although mas maraming energy dito yung mga nanonood sa akin na parang, alam mo yung parang mama's boy or para siyang ganon na hindi ko maintindihan bakit ganon siya mag-isip minsan, uh, bipolar or narcissist. Yon. So, minsan nag-iiba yung pagkatao niya, kaharap ka or towards sa'yo. So, if ever hindi po siya ganon, possible na parang baka, baka lang naman, baka ginawa yan or something. Kasi meron ditong, ano eh, um, pagbabago niya eh, pagbabago. Kumbaga, ang pagbabago na ito ay hindi po ito simple. Naapektuhan po yung relasyon ninyo. Okay? So, meron po itong atang lakad or this week na to, may lakad, may pupuntahan siya, may gagawin, or makakatanggap po siya ng magandang balita. Ayan. So, mukhang hindi mo ito gusto ang balita na to or something. Ayan. So, sa mga single dyan, talagang meron kayong uh, makikita or I guess, um, baka mapapa-oo ka ng lalaking liniligawan mo or liniligawan ka. Okay? Yan. So, um, parang ano eh, blessed din itong mga bagong nagliligawan itong month na to. Kasi prosperity ang inyong um, uh, pag-uumpisa. Okay? So, Wow! Talagang makakatulong itong tao na ito. Yan. So, okay. Ang dami mong burden sa family, ano? Marami kang problema rin sa nakaraan. Marami kang childhood toxic uh, past uh, experience, pwede. Okay? And I think meron ako ditong nakikita na okay naman yung ano mo, yung, yung trabaho mo or ginagawa mo. But you are sad. Yan oh. Some of you siguro nag-iisa na sa buhay. Walang tao nagpaparamdam sa inyo na um, parang hindi mo feel na may tao pang nagpapaligaya sa iyo. Sorry sa mga nag-iisa dyan ha. I'm very, very sorry. Pero huwag ka mag-isa daw, huwag ka daw malungkot sa mga widow dyan, sa mga, ano ba yung mga, yung mga, um, ano bang tawag dyan, nakalimutan ko. Yung mga namatay ng asawa dito. Ayan oh. Yan, nakatingin daw siya sa inyo. Okay? So, alam ko naman na nakakalungkot yung mag-isa. But, mas pangit po kapag um, masahayaan mong mas maging malungkot ka hanggang magkakasakit ka, 'di ba? So, better to, um, ano lang, um, ano bang tawag dito? Avoid. Okay, so, if ever okay yung pagsasama ninyo ng person ninyo nung una, masaya kayo, prosperity, business, o ano man, possible din po na parang nasira ito ng isang tao. May isang taong nakasira po sa inyo. Pagsasama ninyo, may pumasok na singitan po kayo. At ito ay uh, possible, uh, maring uh, meron kang kakilala, sinumpa ka, or uh, ginawa yung person mo or yung sinumpa yung person mo. Possible pong ganon. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading. Meron po kayong free na balisa. So kung, mat kung malala po yung problema ninyo, nakakausap ko po, binabalisa ko po yung person ninyo. So meron pong iba na magaan-gaan ng problema. So nadadala natin sa pakiusap yung person nila kahit malala ang ginawa. So marami tayong um, nagagawaan ng paraan. Then dito naman sa ano, sa sa ano to, sa mga malala, possible po pwede yun uh, love, uh, love spell yun. So marami na tayong inayos, binalik na uh, sa, sa family. Okay? Love spell or money spell man yan ang problema mo. Uh, marami na rin tayong naayos na career. Okay? Sa kanila. Okay, so so tingnan natin yung energies ng third party. Bakit kailangan kanyang gawaan ng masama?
Ah, ayan. Ang pangit, diba? So, meron akong nakikita dito na parang, parang ano eh, parang something na J eight and K five diamonds. So, may nakikita ako dito na parang, hindi ko alam kung, kung unang asawa mo yan ha, pero hindi kasi sila kasundo ng mga anak mo if ever, okay? So, parang may conflict na nangyaring ganon. But, pwede naman ito possible na pagsisisi, okay? Kasi tinanong natin kanina ng, ano, ng kung kamusta yung energy ng third party, pero sinagot tayo ng ganyan. So, malinaw na lumalaban yung third party, kaya niyang gumastos. Ayan o. Oh. Hindi ko alam kung mapera yung person ninyo ha, pero kung mapera po yan, kaya yung ginawa lahat-lahat ng um, inyong kalaban. Kasi nakukuha niya yung gusto niya. Okay? Possible po yan. Ang dating yung person ninyo, ang dating mabait, malambing, mapagmahal, biglang nag-twist, naging masama. So, ito po yung aking Facebook account para sa mga gustong magpa-reading. Meron po yan kayong free na balisa. Um, pwede rin naman pong if ever matindi ang inyong blockages kung sa tingin nyong ang malas-malas ninyo. Ginagawa ko po yan ng paraan. Something siguro sa past life, pwede meron kayong unhealed wounds na parang pinagdaanan. So, nagko-cause ito ng obstacle sa inyong uh, pagkatao or sa buhay. So, don't worry. Tutulungan ko kayo. So, para sa mga malala po yung problema, kailangan po yan ng it's either bracelet or ang ating uh, love spell. Okay, para sa mga business, uh, gusto nyo yung career, magkapera, yes, of course, meron tayong money spell. Okay? So, basahin ko lang po ito sa mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming maraming salamat. Ako po ay laging may uh, natututunan sa inyo. Ang dami ko pong, ano to, ang dami ko pong nalaman. Pero, gaya ng sabi mo, kung lalaban ako, ipaglalaban mo rin kami, ma'am. Sinunod ko ang payo mo, ma'am. Kagaya ng sabi mo, asawa kami, kailangan namin maging matatag para sa pamilya namin.
Ilang buwan na akong umiiyak, ma'am. Akala ko wala na po talaga kaming pag-asa. But nung nakilala kita, nag-umpisa akong naniwala na may pag-asa pa talaga kami. Even though na ang dami kong nagawang paraan kung paano kami matulungan. Alam ko naman na tumulong din yung ibang napuntahan ko. But siguro talagang sadyang malakas, tunay, at ikaw talaga ang nakatakda sa amin para tumulong, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. Hindi ko mababayaran ang pagod, hirap mo sa akin. But if ever magkaroon man ng pagkakataon na makabawi ako sa lahat ng naitulong mo sa akin, ma'am, babawi po ako sa inyo. Dahil hindi po biro ang aking pinagdaanan. Muntik na kaming abandonahin ng aking person. Dahil sa'yo, nagkaroon kami ng chances para mabuo ang pamilya namin, ma'am. Maniwala ka man sa hindi, ma'am, ayaw kitang istorbohin, but habang nagtatype ako sa inyo, iniisip na sana mabasa mo ang message ko. Iyak po ako ng iyak. I love you so much, ma'am. Ikaw yung nanay, kapatid namin, na laging nagbibigay sa amin ng kalakasan. Sa lahat ng tulong, ma'am, maraming maraming salamat. Okay, so si ma'am kasi, um, ano yun eh, hindi, hindi po naging madali ang, ang nangyari sa kanya. Um, matagal na silang magkakilala ng kanyang person hanggang sa naisipan nilang nakapagtapos na sila, nakapagtrabaho. So yung lalaki, pinatigil siya sa trabaho para syempre magbuo sila ng pamilya. Then, nung ano, hindi niya maintindihan, hindi natutuloy yung lagi nilang balak magpakasal. So, bigla daw siyang nag-ghost, ginost, nawala ang kanyang person. So, ayun nga, hindi ko napabain yung kwento, but biglang nag-ghost yung lalaki. Yung pala, yung ex na ng lalaki ay hindi ito tinigilan. So, bakit nagkaroon ng ex? Ibig sabihin, habang magkarelasyon sila ay nagloko itong lalaki. Yan. So, possible na sa ibang bansa. Yun, kasi nag-abroad yung lalaki noon. Pagka-uwi, sana ay aayusin, aayusin na nila ang both side. Ayun. So, ang, ang pagkakaalam ko, ilang beses na nilang balak magpakasal, hindi natutuloy. So, yung kasing ginagawa ng babae, parang minsan tinatanggal talaga ng mga bad or yung mga masamang manggagamot. Tinatanggal nila yung pagmamahal sa inyo ng person nyo. So, minsan po, pinapapangit nila po kayo. Yun. Kaya minsan parang iba yung pakikitungo sa inyo. So, kung gusto nyo ipacheck yung person ninyo or magpapacheck kayo, wala bang gumagawa sa inyo, parang feel, minsan yung parang ang malas-malas ninyo. So, mas better po na kumonsulta po kayo. Okay, maraming salamat. Ingat po kayo, okay?